Maligayang pagdating sa kwentong Biblia, huwag kailanman magtiwala sa isang babae na kumilos ng ganito ang babala mula sa pinakamatalinong tao na nabuhay si Haring Solomon. Pagkatapos masangkot sa mahigit libong kababaihan, nakilala niya ng isang pattern, dibuho ng pag-uugali na lubhang mapanira kung kaya't inilaan niya ang buong bahagi ng banal na kasulatan upang bigyan ng babala ang mga susunod na henerasyon na ang ganitong uri ng pag-uugali ay nagpapahina sa kanyang paghahari na lubhang napinsala sa kanyang espiritual na buhay at sa huli ay humantong sa permanenteng pagkakahati ng bansang Israel. Sa video na ito, matutuklasan mo ang apat na malinaw na senyales na tinukoy ni Solomon sa mga manipulative na babae. Matututunan mong kilalanin ang mga mapang-akit na salita na nagtatago ng mga mapanganib na intensyon na maunawaan ang mga estratehiya na ginagamit ng ilan upang maging sanhi ng pagkakabahabahagi ng pamilya at alisan ng takip ang prinsipyo ng Biblia na nagbibigay daan sa iyo na makilala ang tunay na pagkatao. Bago pa huli ang lahat ay gumawa si Solomon ng mahigit three thousand kawikaan at sumulat ng daan-daang kanta. Ang mga hari at reyna mula sa maraming bansa ay naglakbay ng malalayong distansya para lang marinig ang kanyang karunungan maging ang reyna ng Sheba. Pagkatapos na makilala siya ay nagtapat na hindi man lang kalahati ng kanyang karunungan ang nasabi sa kanya. Ngunit may isang paksa na kanyang pinakitunguhan nang may partikular na kaseryosohan sa mga relasyon, lalo na naglabas siya ng mga babala tungkol sa mga babaeng may mapanlinlang na intensyon. Kung bakit dahil siya mismo ay nahulog sa bitag na iyon ang lalaking nagbukas ng mga misteryo ng kalikasan, ay sa huli ay natalo ng pinakamahiwagang puso sa lahat ng bagay. Anak ko, bigyang pansin ang aking karunungan. Isinulat niya sa Kawikaan Fimba, ihilig mo ang iyong tainga sa aking pangunawa. Ang mga salitang ito ay hindi lamang payo kundi isang taos-pusong babala mula sa isang taong nakaranas mismo ng presyo ng kawalang ingat na nasaksihan ni Solomon. Ang mga nasirang pamilya na ang mga maimpluwensyang lalaki ay nawala sa wala, at ang mga tahanan na dapat maging mga lugar ng kapayapaan ay naging mga lugar ng labanan ng ang unang babalang tanda na kanyang itinatampok ay sa pananalita. Ang mga labi ng immoral na babae ay tumutulo ng pulot at ang kanyang bibig ay mas makinis kaysa sa langis. Sabi niya sa Kawikaan five three, hindi hinahatulan ni Solomon ang taos-puso, pagpapahayag ng pagmamahal, ngunit sa halip ay sadyang pambobola, ang mga labis na matatamis na salita na nagtatago ng mga lihim na motibo. Bakit ito napakapanganib? Dahil tayo ay natural na madaling makaramdam ng papuri kapag may nagpaulan sa atin ng mga masasayang salita, ay may posibilidad na bumaba ang ating emosyonal na mga panlaban at tiyak na sa sandaling iyon tayo maging mas madaling mga target para sa panlilinlang na malinaw na sinusunod ni Solomon ang pattern na ito. Sa paglipas ng mga tao na pinagmamasdan, Ang pag-uugali ng mga kababaihan sa kanyang malawak na harum, marami sa kanila, ay hindi roon dahil sa tunay na pagmamahal sa hari, kundi para sa paghahangad ng kapangyarihan, katayuan at yaman na dulot ng pagiging malapit sa trono ay narinig niya ang mga dakilang pangako at panunumpa ng katapatan na sa paglipas ng panahon, napatunayang walang laman ang umaambon sa isa. Sa kanyang pinakadirektang mga salawikain, ipinahayag ni Solomon, mas mabuting manirahan sa isang sulok ng bubong kaysa makibahagi sa isang bahay, may asawang palaaway. Kawikaan twenty-one nineteen. Naunawaan niya kung gaano ang matamis at kaakit-akit na mga salita ay mabilis na nagiging pinagmumula ng kapaitan kapag nahayag ang tunay na mga intensyon. Ngunit hindi lamang ito nakakaakit na talumpati na nag-aalala sa kanya. Si Solomon ay nakilala rin ng isa pang naghahayag na tanda. Pagkabalisa sa Kawikaan seven eleven, sinabi niya, ang kanyang mga paa ay hindi nananatili sa bahay. Ito ay hindi isang pagpuna sa masipag o aktibo, ngunit sa halip ng isang hindi mapakali na kaluluwa, isa na hindi nasisiyahan laging naghahanap isang bagay na lampas sa tahanan na nagnanais ng wala sa kanya. Ang pagkabalisa na ito ay isa sa mga salik na nag-ambag sa ang sariling pagbagsak ni Solomon. Ang kanyang mga mata sa sandaling nakatutok sa Diyos ng kanyang mga ninuno ay nagsimulang gumala at ang resulta ay nakapipinsala ang kanyang mga asawa ay nagpabalik-balik sa kanyang puso. Ang pagwawalang bahala sa mga palatandaang ito ayon kay Solomon ay humahantong sa malubhang kahihinatnan at hindi niya pinapalambot ang kanyang mga salita. Kapag inilalarawan ng mga ito, marahil ang pinaka ang nakakagulat sa lahat ay ang isang mukhang banal na babae ay nagawang linlangin, maging ang pinakamatalinong hari na humantong sa kanya sa isang pagkakamali na nagresulta sa pagkakahati ng kaharian ng Israel. Kung naniniwala ka sa Diyos, pinrotektahan ka mula sa mga taong may masamang hangarin, isulat sa mga komento. Ang Diyos ang aking kalasag. Ang sumusunod na eksena ay inilarawan ng may kapansin-pansing realismo sa Kawikaan seven. Ang araw ay lumulubog sa ibabaw ng Jerusalem nang isang kabataang lalaki ay kaswal na naglalakad sa mga lansangan ng lungsod. Siya ay malakas na may tiwala, ngunit ganap na hindi handa sa kung ano ang malapit ng mangyari. Mula sa loob ng isang bahay ay lumabas ang isang babae na nanlilisik. Ang kanyang mga mata na may layunin, ang kanyang pananamit ay nakakapukaw at ang kanyang mga salita ay matamis bilang, "Honey, sumama ka sa akin." Sabi niya, uminom tayo ng malalim ng pagmamahal hanggang umaga. Nagsalita siya tungkol sa mga kakaibang pabango ng pinong linen na inangkat mula sa Ehipto ng mga kasiyahan na walang mga kahihinatnan. Ang salaysay na ito ay hindi kathang-isip na nasaksihan ni Solomon ang gayong mga resulta ng hindi mabilang sa mga panahong ang mga makatuwirang lalaking may mabuting layunin ay inaakay sa kapahamakan ng mga mapanlinlang na salita. Siya ay nagtatapos sa isang malupit na babala na marami Ang mga biktima na pinabagsak niya sa kanya ay isang napakalaking pulutong kung bakit napakapanganib ng mga mapangakit na salita dahil ang mga ito ay direktang umabot sa pinakamalalim na pagnanasa ng kaluluwa na nag-aalok ng mga pangako ng kagyat na kasiyahan habang itinatago ang mga kahihinatnan sa hinaharap. Ito ay nagbubunyag ng isang nakababahalang katotohanan yaong mga nagmamanipula ng mga salita ay kadalasang nagtatanim ng paghamak sa mga nililinlang nila sa ganitong mga kaso. Ang pagsuyo ay nagiging isang kasangkapan ng kontrol, hindi isang tanda ng taos-pusong pagmamahal. Isang kapansin-pansing halimbawa ay ang kay Delila at Samson na may matamis na salita na hinikayat ni Delila si Samson na ibunyag ang sikreto ng kanyang lakas. Paano mo masasabing mahal mo ako kung hindi ka magtitiwala sa akin? Paulit-ulit niyang tinanong ang bawat parirala na maingat na pinili upang mapagod ang kanyang pagtutol at makonsensya siya sa pagprotekta sa kanyang sarili. At nang sa wakas ay sinabi niya sa kanya ang katotohanan na ipinagkanulo niya siya ng walang pag-aalinlangan. Nakita ni Solomon ang ganitong uri ng pagmamanipula sa loob ng kanyang sariling haram. Marami sa mga dayuhang babae na lumapit sa kanya sa pamamagitan ng mga alyansa sa politika ay nagpahayag ng katapatan sa hari at sa Diyos ng Israel. Ngunit nagpatuloy pa rin sila sa pagsamba sa kanilang sariling mga Diyos at sa lihim na pagsamba kay Solomon. Kinukonsinti ang mga paganong ritual, ang kanilang mga salita ay nangako ng debosyon, ang kanilang mga kilos ay nagkuwento ng ibang kuwento, nagsimulang makilala ng hari, ang mga tiyak na pattern ng pagsasalita na nagsilbing mga babalang palatandaan. Ah, ang una ay ang paggamit ng pagmamalabis at walang laman na mga pangako sa Kawikaan twenty-five fourteen inihambing niya. Tulad ng mga ulap at hangin na walang ulan ng isa, na nagyayabang ng mga kaloob na hindi ibinigay. Ang parehong prinsipyo ay naaangkop sa mga nangangako ng lahat ngunit naghahatid lamang ng pagkabigo. Ang pangalawang tanda ay sinadyang pambobola sa Kawikaan, twenty-nine point five ay nagbabala siya. Ang sinumang nambobola sa kanyang kapwa ay naglalatag ng lambat para sa kanyang mga paa. Ang pambobola ay hindi isang tunay na papuri, ito ay isang taktika ng isang paraan ng pagmamanipula sa pamamagitan ng pagsasabi lamang ng kung ano ang gustong marinig ng taong nag-aabala upang makakuha ng isang bagay. Ang ikatlong babala ay ang hindi pagkakatugma ng mga salita, isang araw madamdamin deklarasyon sa susunod na mapait na mga akusasyon. Ang pagbabagong ito ayon kay Solomon ay nagpapakita ng isang hating puso na walang kakayahan sa tunay na integridad sa gitna ng mga pinakaseryosong yugto ni Solomon. Nasaksihan ng isang mataas na ranggo na tagapayo ng hari na ikinasal siya sa isang babae ng kapansin-pansing kagandahan at mapanghikayat na pananalita sa publiko ay pinuri niya ang kanyang asawa at ang kanyang dedikasyon sa kaharian, ngunit Sa pribado niyang pinutol ang kumpiyansa nito sa paghahambing sa kanya, sa ibang mga lalaki sa korte at nagtanim ng mga binhi ng pagdududa. Mas dapat kang kilalanin na hindi pinahahalagahan ng hari ang iyong konseho dahil dapat ay unti-unting nag-ugat ang kanyang mga salita nang minsang ang tapat na tagapayo ay nagsimulang sumuko sa ambisyon at sa huli ay nasangkot sa isang pagsasabwatan laban sa trono. Nang matuklasan na nawala siya, hindi lamang ang kanyang posisyon, kundi ang kanyang buhay at ang babaeng nakita siya sa lalong madaling panahon kasama ng isa pang makapangyarihang lalaki na inuulit ang parehong kaakit-akit na mga parirala na nahuli ang naunang nagninilay-nilay sa gayong mga trahedya. Nakarating si Solomon sa isang mahalagang konklusyon, mapang-akit na mga salita na bihirang dumating ng mag-isa, sila ay madalas na sinasamahan ng iba pang mga palatandaan, ng babala na pag-uugali na kapag makikitang magkasama, ay nagbubunyag ng isang mapanganib na pattern sa kanila, na ang isa ay namumukod tangi ng paulit-ulit sa kanyang mga sulatin, ang kawalan ng kasiyahan, kumpara sa mismong kamatayan ay nasaksihan niya mismo ng kanyang mga mata kung gaano kahusay maaaring gumuho ang mga kaharian kapag ang isang tao ay nagtitiwala sa matatamis na salita na binibigkas ng mga labi na nagtatago ng mga lihim na intensyon. Ngunit ano nga ba ang pag-uugaling? Ito na nagdadala tulad ng mapanirang kapangyarihan. Ang sagot ay nakakagulat. Bago tayo magpatuloy sa ganitong nilalaman, mag-subscribe sa channel at magkomento. Ang aking pananampalataya ay matatag sa Diyos bilang isang gawa ng pagtitiwala at pakikipagtipan sa Panginoon. Nang gabing iyon, ang mga bintana ng palasyo ay nabalot sa kadiliman. Si Solomon ay tahimik na nakatingin sa mga bituin na nawala sa pag-iisip ay hinusgahan niya lamang ang isang kaso na lubos na nagpayanig sa kanyang espiritu. Dalawang babae na naninirahan sa iisang bubong ay nanganak, ilang araw lang ang pagitan. Isang nakamamatay na gabi, ang isa sa kanila ay hindi sinasadyang napigilan ang sarili niyang sanggol sa magkahalong desperasyon at inggit ipinagpalit niya ang namatay na bata sa iba. Ang higit na nakabahala kay Solomon ay hindi lamang ang krimen sa sarili, ngunit ang lamig na dala ng babae. Sa panahon ng paglilitis, nagsinungaling siya ng may pananalig ay lumikha ng mga maling salaysay at nang harapin ang katotohanan ay mas pinili niyang makitang patayin ang bata kaysa aminin ang kanyang pagkakamali. Ito ay hindi magiging akin o sa kanya ay hiwain siya sa dalawa, idineklara niyang malupit. Sa sandaling iyon ay malinaw na naunawaan ni Solomon kung ano ang hindi nakikita ng maraming tao na isang mapanirang ang babae ay hindi kumikilos lamang sa salpok, ngunit nagpapakita ng tuloy-tuloy at sinadyang pattern ng pag-uugali sa kanyang mga salawikain. Binalangkas ng hari ang ilang mga marka ng gayong. Ang unang katangian ng babae ay ang pagtanggi na umamin ng kamalian sa Kawikaan dua belas P M D. Isinulat niya ang lakad ng mga mangmang.
ay tila tama sa kanila, ngunit ang pantas ay nakikinig sa payo. Ang isang babae na hindi kailanman tumatagal ng responsibilidad na patuloy na nagpapalipat ng kasalanan, sa iba ay sinasamantala ng isang nakakalason na pagmamataas, isang bagay na itinuturing ni Solomon bilang isang paunang magwawasak ng pangalawang katangian, ang pagkalat ng pagkagambala. Sinabi niya sa Kawikaan sixteen twenty-eight, ang tao ay nagbubunga ng digmaan at ang isang chismis ay nagsasama ng mga matalik na kaibigan. Nakita ni Solomon kung paano ang ilang mga babae sa kanyang hukuman ay nag-aaliw ng pagkakabahabahagi sila ay nagpalabas ng mga chismis na pinalalaki, mga kahinaan at lumikha ng tensyon sa mga tao na minsan ay nabuhay sa pagkakaisa. Sa marunong na hari, ang mga pattern na ito ay mas mapanganib kaysa sa anumang panlabas na kaaway para sa isang digmaan na isinasagawa sa loob ng puso ng isang tao na pinatatakbo ng matamis na mga salita, at mapanlinlang na mga puso ay maaaring sirain ang higit pa kaysa sa mga tabak. Kailanman maaari silang maging sanhi ng kung saan hindi pagkakaisa. Nasaksihan ni Solomon ay nagsasangkot ng isang kilalang pamilya sa Jerusalem. Ang ama ay isang tao ng karangalan malawak na kilala para sa kanyang integridad ang asawa. Gayunpaman ay hindi nasiyahan sa posisyon na hawak niya sa hukuman, madalas na paghahambing sa kanya sa hindi kanais-nais sa iba. Mga opisyal sa publiko siya pinanatili ang isang mukha ng paggalang at paghanga. Sa loob ng bahay nang magsimulang magtrabaho sa palasyo, ang panganay na anak ay sinimulan niyang sirain ang kanyang isipan laban sa kanyang ama. Ba ang iyong ama ay tumatanggap ng masyadong kaunti? Sasabihin niya, ngunit ikaw ay may kakayahang makamit ang higit pa. Ibinahagi niya sa binata ang mga inaakala na pag-aabuso na dinanas ng kanyang ama na nag-udyok ng pagrebelde sa kanyang puso. Sa parehong oras ay ipahiwatig niya sa kanyang asawa na ang kanilang anak ay naghahanap upang kunin ang kanyang lugar. Ang kinalabasan ay trahedya, ama at anak ay naging mga kalaban, kumbinsido na siya ay ipinagkanulo ang anak na lalaki ay tumakas mula sa pamilya at sumali sa isang grupo ng oposisyon. Ang ama na dati ay ligtas at iginagalang ay lumaki na mapait at walang tiwala. Bilang para sa asawa, siya ay nanatiling sa papel ng biktima kahit na ang kanyang sambahayan ay bumagsak sa paligid niya. Nakita ni Solomon ang ganitong uri ng dynamic play na hindi mabilang na beses na iyon ang dahilan kung bakit siya ay sumulat sa Kawikaan fourteen one. Ang matalinong babae ay nagtatayo ng kanyang bahay, ngunit ang mangmang na babae ay bumagsak ng kanyang sariling mga kamay. Ito ay hindi isang pangkalahatang pahayag, ngunit ang resulta ng mga tao ng pagmamasid tungkol sa pag-uugali ng tao, isa pang pulang bandila. Si Solomon ay sinabi niya kung ano ang tinatawag niyang mapagmataas na mata. Mga Kawikaan six seventeen. Ito ay tumutukoy sa isang uri ng pagmamalaki na tumatanggi, serbisyo na itinuturing ang ilang mga tao o mga gawain sa ibaba ng sarili. Ito ay hindi Ang malusog na pagmamalaki ng isang tagumpay, ngunit isang mapagmataas na saloobin na hinihiling ng maraming habang nag-aalok ng walang kapalit. Isa sa kanyang mga asawa ang anak na babae ng Faraon ng Ehipto. Kinakatawan ng katangiang ito pinalaki, ang pagkahari ay hinamak niya ang mga tradisyon ng Israel na itinuturing na mas mababa ang mga ito, kahit na siya ay nanirahan sa Jerusalem. Ang kanyang katapatan ay nanatili sa kanya. Umiwas sa mga relihiyosong kapistahan ay pinakitunguhan ang mga alipin ng may pagmamataas at minamaliit ang korte ni Solomon. Kung ihahambing sa kanyang mga ama ang ikatlong palatandaan na mas tuso ay ang palaaway na espiritu gaya ng inilarawan sa Kawikaan twenty-five twenty-four. Ito ay hindi tungkol sa likas na hindi pagkakasundo na nangyayari sa anumang relasyon, ngunit isang palaging tendensya sa pag-aaway na ginagawang dahilan ng alitan. Ang bawat pangyayari ng walang anumang tunay na katwiran na nahaharap sa pag-uulit ng gayong mga huwaran na sinabi ni Solomon sa Kawikaan twenty-one nineteen. Mas mahusay na manirahan sa disyerto kaysa sa may away at masungit na asawa. Ito ay malayo sa isang mababaw o sexist na paghuhusga. Ito ay isang malinaw na pagkilala sa kung paano lason ng ilang mga saloobin ang emosyonal na kapaligiran ng anumang tahanan, ngunit sa gitna ng kanyang matinding pag-aantok ay pinuri rin ni Solomon ang isang kahanga-hangang figura ang babae na nagsasalita ng may karunungan at tapat na pagtuturo ay nasa kanyang dila. Kawikaan thirty-one twenty-six. Ang kanyang mga kamay ay nagtatayo sa kanyang presensya ay nagdudulot ng kapayapaan at ang kanyang karunungan ay humahantong sa buhay at hindi lamang inilarawan ni Solomon ang babaeng ito na itinuro niya kung paano makikilala ang kanyang pagpapahayag na ang kanyang halaga ay higit pa sa mga ruby. Ang mga katangiang inilarawan ni Solomon ay lubos na kabaligtaran sa karaniwang mga mithiin ng kanyang panahon at marahil kahit na sa ating maraming tao sa buong mga siglo ay binaliwala lamang ang mga prinsipyong ito at na ang kapabayaan ay nawalan ng kasaganaan sa ilang mga kaso ng kasaganaan. Habang ang liwanag ng gabi ay dumadaloy sa mga haligi ng templo na ngayon ay matanda na si Solomon at namarkahan ng mga kahihinatnan ng kanyang sarili. Ang mga pagpipilian ay nagtipon ng isang grupo ng mga kabataang lalaki upang ipasa ang kanyang huling karunungan. Higit sa lahat sinabi niya, "Bantayan ang iyong puso para sa lahat ng iyong ginagawa ay dumadaloy mula rito." Kawikaan four twenty-three. Hindi payo na patigasin ang puso o mamuhay nang may kawalan ng tiwala kundi isang pagsusumamo para sa panloob na pagbabantay ng karunungan na nabuo sa pamamagitan ng buhay na karanasan sa buong buhay niya. Malungkot na naobserbahan ni Solomon kung paano nawala ng pag-unawa ang matatalinong lalaki, matalino sa napakaraming iba pang mga lugar, pagdating sa mga relasyon. Binalewala ang mga nakababagabag na pag-uugali at ang mga kahihinatnan ay halos palaging masakit sa mga matalim na salita na idineklara niyang Tulad ng ang gintong singsing sa nguso ng baboy, ay may isang magandang babae na walang paghuhusga. Kawikaan eleven twenty-two, ang kapansin-pansing larawang ito ay naghahayag ng napakadalas na nalilimutang katotohanan sa panlabas na kagandahan nang walang ang panloob na integridad ay hindi lamang nawawalan. Ngunit paano malalaman ng isang tao ang tunay na pagkatao ng isang tao na si Solomon ay nag-alok ng malinaw at praktikal na patnubay. Unang obserbahan, ang pag-uugali hindi lamang ang mga salita, kahit na ang isang bata ay kilala sa kanyang mga kilos kung ang kanyang pag-uugali ay malinis at wasto. Kawikaan twenty eleven. Ang mga salita ay maaaring maging kaakit-akit, ngunit kung paano kumilos ang isang tao lalo na sa ilalim ng panggigipit o kapag ang kanilang tunay na kalikasan ay nagpapakita ng kanilang tunay na kalikasan. Isinalaysay niya ang kwento ng isang kabataang maharlika na nag-iisip na pakasalan ang isang babaeng hinahangaan sa kanyang kagandahan at nang maingat na iminungkahi ng kanyang mga tagapayo na bisitahin siya nang hindi ipinaalam pagdating ng walang babala. Hamakin ang isang saloobin na ganap na kabaligtaran sa pampublikong imahe, na kanyang nilinang na ang isang sandali ay napatunayang higit na nagsasabi kaysa sa mga buwan ng kaaya-ayang pag-uusap. Ang pangalawang piraso ng patnubay ay obserbahan kung paano niya pinakikitunguhan ang mga taong walang maibibigay sa kanya ng matuwid na pagmamalasakit sa katarungan para sa mga mahihirap, ngunit ang masama ay walang ganoong pag-iisip. Kawikaan twenty-nine seven. Madaling maging mabait sa isang tao kung ano ang gusto mong ipakita sa iyong mapagpakumbabang paraan. Tunay na namamalagi sa kanilang puso. Isinalaysay din ni Solomon ang isang kapansin-pansing kwento tungkol sa isang opisyal na naglingkod sa ilalim ng kanyang ama na si Haring David. Ang lalaki ay malapit ng magpakasal sa isang babaeng kahanga-hanga sa lahat ng paraan na maganda, matalino at mukhang tapat, ngunit isang araw, habang naglalakad sa palengke isang matandang mangangalakal ang hindi sinasadyang nabuhusan ng langis ang kanyang bagong damit sa isang iglap. Nawala lahat ng kanyang kakisigan na napalitan ng malupit at walang galang na reaksyon. Nang isang sandali ay nagpahayag kung anong buwan ng panliligaw ang nakatago ay pinahiya niya ang lalaki sa publiko na humihingi ng kabayaran na higit pa sa aktwal na pinsala na nabigla sa kanyang pakikipag-ugnayan. Noong mga nakaraang taon ang kanyang nabigla sa sumunod na araw ng kanyang kasal. Nagpasalamat kay Solomon para sa hindi sinasadyang pagtapon ng langis na naghayag ng kanyang tunay na pagkatao bago pa huli ang lahat. Ikatlong punto, bigyang pansin ang mga pattern ng pag-uugali sa paglipas ng panahon. Normal para sa sinuman na magkaroon ng mga sandali ng pagkabigo o galit, ngunit kapag ang mga mapanirang saloobin ay naging madalas, ito ay naging seryosong mga pulang bandila na hindi dapat balewalain. Si Solomon ay gumawa ng malalim na pagmamasid. Bihirang magbago ang tunay na karakter ng walang taos-pusong pagsisisi at patuloy na pagsisikap.
Gaya ng isinulat niya sa Kawikaan twenty-seven twenty-two. Kahit na ginigiling mo ang isang mangmang sa isang lusong na giniling sila na parang butil na may isang halo ay hindi mo aalisin sa kanila ang kanilang kamangmangan. Hindi ito nangangahulugan na ang pagbabago ay imposible, ngunit nangangailangan ito ng higit pa sa mga pansamantalang pangako na hinihingi nito. Ang tapat na pagkilala at matatag na pangako, isang bagong paraan ng pamumuhay. Ikaapat na punto, humingi ng matalinong payo. Si Solomon ay nagsabing, nabibigo ang mga plano sa kakulangan ng payo, ngunit sa maraming tagapayo ay nagtatagumpay sila. Kawikaan five twenty-two. Naunawaan niya na ang mga emosyon ay maaaring magpalabo sa ating paghuhusga, kaya't ang mga pinagkakatiwalaang kaibigan na pamilya at mga tagapayo ay mahalaga na nakikita nila kung ano ang madalas nating namimiss. Kapag natangay ng pagnanasa, ibinahagi niya ang kwento ng isang kaibigan na nasangkot sa isang babaeng kilala sa kanyang magulong relasyon. Nang subukan siya ng mga kaibigan na babalaan, siya pagkatapos ay inakusahan siya ng selos. Kapag ipinahayag ng pamilya ang pag-iisip na dumistansya siya sa kanyang sarili at sa wakas ay nahulog si Solomon sa ilalim ng emosyonal na impluwensya niya at tuluyang nahulog sa mga taong nagmamahal sa kanya. Binigyang diin ang kahalagahan ng banal na karunungan. Ang pagkatakot sa Panginoon ay ang simula ng karunungan, Kawikaan nine ten. Ipinahayag niya sa pagtatapos ng kanyang buhay, bumalik si Solomon dito. Mahalagang katotohanan na nagsasabing magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso at huwag manalig ang iyong sariling pangunawa. Kawikaan three fifty-six. Alam niya na ang tunay na karunungan ay nagmumula sa Diyos at na ang pagtitiwala sa Kanya ay ang pundasyon para sa mabubuting desisyon, ngunit hindi lamang nais ni Solomon na magbabala siya ay nag-alok din ng isang inspiradong modelo ng banal na babae na inilarawan sa Kawikaan thirty-one. Ito ay hindi tungkol sa pagiging perpekto, kundi tungkol sa matatag na pagkatao na nagtitiis ng mga pagsubok ay nagsasalita siya ng may karunungan at tapat na pagtuturo ay nasa kanyang dila, Kawikaan thirty-one twenty-six. Hindi tulad ng babae na may mapanlinlang na mga salita, nagsasalita siya ng may katapatan at kabaitan ng kanyang mga salita ay nagpapatibay sa kanyang mga anak ay bumangon at tinawag siyang mapalad na kanyang asawa din at pinupuri niya. Kawikaan three twenty-one. Sa halip na lumikha ng salungatan, siya ay nagtataguyod ng pagkakasundo at pagkakaisa. Ang larawang ito ay hindi matamo. Ito ay isang pamantayan kung saan masusukat ang pagkatao, isang paalala na may mga babae na ang halaga ay higit pa kaysa sa mga mahalagang hiyas. Ang paghahanap ng gayong tao ayon kay Solomon ay isang karapat-dapat na paghahangad. Siya na nakahanap ng asawa ay nakahanap ng mabuti at tumatanggap ng pabor mula sa Panginoon, Kawikaan eighteen twenty-two. Kahit na matapos ang lahat ng kanyang mga babala, tungkol sa mapaminsalang mga relasyon ay hindi tumigil si Solomon sa paniniwala sa kapangyarihan ng isang malusog na pag-aasawa. Naunawaan niya na ang tunay na pag-aasawa ay nangangailangan ng higit pa kaysa sa pagpili ng tamang tao. Ito rin ay tungkol sa pagiging tamang tao, isang mutual na pangako sa mga pagpapahalaga na higit pa sa personal na kaakuhan at marahil sa lahat ng kanyang mga aralin. Ito ang pinakamalalim na tunay na pag-ibig na hindi binabalewala ang mga pagkukulang. Nakikita nitong malinaw na kinikilala nila ang mga pagkakamali at ang mga kabutihan at pinipiling mahalin pa rin ang mga palatandaan na natukoy ni Solomon. Ngayon na alam mo na ang babala. Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang mag-like at subscribe sa aking channel. Salamat, sana makita kita sa susunod.